Alam nyo ba kung ano ang kauna-unang dam na tinayo dito sa Pilipinas? Ito ay matatagpuan sa Montalban, Rodriguez, Rizal, na mas kilala natin ngayon bilang Montalban Dam o ang tinatawag nating Wawa Dam. Ito ay inumpisahan sa taong isang libo siyam na raan at apat at nag-umpisang mag-supply ito noong isang libo siyam na raan at siyam upang magbigay ng supply ng tubig sa buong Metro Manila. At ang dam na ito ay isa rin sa mga saksi sa ikalawang pandaigdigang digmaan o ang tinatawag nating World War Two. Dahil ito ang naging sentro ng madugong digmaan ng mga Amerikano at ng mga Hapon. Naging saksi ito sa maraming pagdanak ng dugo, paghihirap at pag-aalipusta sa atin ng ibang lahi. At nababakas din sa lugar na to na ginawa tong taguan dahil sa mga kuweba na makikita natin dito na sobrang lalim. At meron ding naganap na Battle of Wawa Dam. At ginanap ito sa kabaan ng bulubundukin ng Montalban at Antipolo. Buwan ng Marso hanggang Mayo noong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima. Noong isang libo siyam na raan animnapu't walo ay napagdesisyonan na isara ang Wawa Dam dahil nagawa na nga ang mga dam na nakapaligid dito tulad ng Angat Dam. Sa kabila ng makasaysayang kwento ng Wawa Dam, ay meron din ito nakakapangilabot at nakakatakot na kwento na kung tawagin natin ay ang White Lady dito sa Wawa Dam, o mas kilala natin na si Pandora. Ito ay kwento ng babaeng nalunod dito sa Wawa River. Si Pandora ay lumulunod ng mga tao, lalong-lalo na sa mga panganay na anak na lalaki. Pero bakit nga ba ito ginagawa ni Pandora? Ang kwento ni Pandora, siya ay umibig sa isang lalaki o panganay na anak na lalaki at ito ay nabigo at niloko. Kaya ngayon, siya ay gumaganti sa mga kalalakihan na naliligo dito sa Wawa Dam, especially sa mga panganay na anak na lalaki. At ang paniwala ng mga lokal dito na ang lumulunod ay si Pandora. At base sa datos, mahigit kwarenta na ang namatay dahil sa pagkalunod sa lugar na to. Kaya kung panganay na anak na lalaki ka at manloloko ka, ay mag-isip-isip ka kung maliligo ka dito. O kaya doon ka lang sa hanggang tuhod at magsalbabida ka na rin para safe ka. Ang Wawa Dam sa ngayon ay isa sa mga pinakasikat na pasyalan dito sa probinsya ng Rizal.
Dahil sa natatangi nitong ganda at malakas na atak na atraksyon sa mata ng mga turista. Ano't ano pa man ang ating paniniwala, siguraduhin pa rin natin na lagi tayo mag-iingat saan man tayo magpunta. Alagaan natin ang ating likas na yaman dahil ito ay may kwento ng ating kasaysayan. At doble ingat kahit saan man tayo magpunta, mapadagat, bundok o ilog man yan. Panatilihing malinis ang kapaligiran para umabot ito hanggang sa susunod na henerasyon. At ito ang inyong Kuya A J. Kung di ka pa nakapollow sa aking page, don't forget to follow my page and share na rin ang video na to. At kita-kita tayo sa susunod nating kwento at paggala.